Good morning po sa lahat ng ating mga kababayan. Ayan po at pabalik na po ako ng uh, Laguna. At uh, napakaganda po ngayon ng pagbabiyahe dahil uh, maganda yung panahon. Medyo maulan pero malayo naman po dito sa aming uh, dinadaan. Maganda po ngayon ang pagbabiyahe ko dahil uh, gawat wala pang ulan, pero ang dagat po ay kalmang-kalma. Papunta pong uh, Calatagan, Batangas. Ayan, good morning po sa lahat. At narito na po ako sa Calatagan. Uh, galing po ako ng uh, Mindoro. Ayan, at uh, may inisikaso lang po tayo. Ayan. Kaantay na sa akin ng mga Marias. Oh, ayan, bagong dating po ako. Galing po ako sa Mindoro. At uh, ayan, kamusta kayo?
Okay lang po.
<laughs> Nakataas yun eh.
Hindi ako makahinga.
<laughs>
Okay lang, ah!
Ayan po si Russell, oh. May nasabi kasi ng mga kababayan natin doon, kamusta daw kayo doon sa Burol? Namimiss na raw kayo, gusto daw nila kayo makita. Hmm, ngayon po si Maylin, oh. Ayun, may mga ano doon. Ang tawag nito, yung Lia. Buksan mo yung karton niya. Tingnan.
Hindi yung Lia.
Wow! Ayan po, oh, may dalang suman sa liya.
Sarap po ng Lia. Merienda po namin.
Ayan.
Pasalubong po ni Tatay galing po.
Ayan, si tatay nanggaling sa Mindoro.
Wow!
Umuwi doon two days. Tapos ayun ang pasalubong. Ay, ang sarap, Lia. O, ayan. Ito yung latik.
Wow! Three days na.
Ayan. Halika kayo. Ano pa ay? Galing probinsya talaga po, oh, si Tito Herns.
Ayun, ako wala tayong asukal.
<laughs> May dalang gulay-gulay. Wow, may dalang.
Hinahanap ng mata ko yung asukal eh.
Wow, may dalang.
Sabi ko, wow. Sabi ko,
Oh, sarap ito. Gulay. Oh, galing Mindoro.
hinanap ko yung asukal.
May ampalayang native. Alam niyo po ba yung ampalayang native? Ito po yun, maliliit. Masarap po ito. Ilaga lang tapos may bagoong. Yan oh. Tapos, ano ba to? Ginagata din. Wow! Oh, ayan ah.
Pako?
Alam niyo ba ito kung ano?
Pako?
Pako. Wow! Ano yan, pako?
Ang daming pako.
Oh, ayan naman may pako.
Pako.
Ang dami namang, oh. Ito, ampalayang native.
Pako? Yung pako, yung ano, matulis na pinaglagyan ng pako to.
Native. Masarap po itong gata, di ba?
Pako.
Ayan, masarap po itong gata.
Masarap yung gata kasi adobo din.
Pako. Gusto ko yung gata, tapos may suso. Wow. Alam niyo ba to kung ano to?
Bago yan.
Ayan. Gulay din po ito sa amin. Ang tawag po dito ay bago.
Oh.
Bago. Sa, sa Bisaya ata, bago.
Mamaya po, isda na naman dyan. Bago po sa amin to.
Wow. Ano?
Bago.
Ah, bago. Ay, walang luma. <laughs> Ayan, oh. Ay, masarap to.
Bago.
Masarap po ito sa mga sinigang.
Bago.
Sinigang na baboy, sinigang na isda, sinigang na hipon. Ayan, basta masarap siya.
Eh, luka naman yan eh.
Lukan.
Wow!
Ayan, alam niyo po ba ito? Masarap to.
Wow!
Ayan. Sino yung nagbablog nito?
Lukan.
Mga lukan.
Parang may pearl yan.
Ayan.
Yan yung pinapanood natin, may pearl.
Ah, may pearl. Hindi ito yung may pearl. Ayan, oh. Ito, ayan, oh. Ang dami. <laughs> Kalahating. Masarap siyang ano. Yun, lalagyan ng patola, miswa. O ano naman ito? Jiran. At si Tito Herns nga ay galing Mindoro. Ayan, ano to? Ang daming tali. <laughs> Kasi, kaka, ang color niyan dala isa lang. Kaya, mm, wow. Isda! Wow! O, ayan na naman po. Ang dami naming isda. Teka, lagay natin sa palanggana.
Ito na naman yung malaki, nanay.
Hmm?
Nandito na naman yung malaki.
Ay, ang laki.
Ang laki.
Ang laki.
Pinu, pinu, pinutol ko na kasi masyadong ano eh.
Hala, wala na siyang buntot. Hala, ang laki.
Talakitok. Ayan, o. Talakitok po to. Ips! Ang laki.
Super laki.
Ang dami naming fish. Ayan. Ito pa. Ito ilalagay. Ilalagay sa ref. Ito naman. Ito naman maliliit. Oo, pampaksiw. Favorite ko yan yung maliliit. Ito naman, malalaki siya.
Hala, ilan yung malaki?
Unahin mo muna, masisira yung ano mo dyan. Unahin mo sana yung nasa ibabaw.
Hindi kasi naka, ano na. Oh.
Wow! Dalawa na yung malaki.
Talaki. Ang laki nga. Marami ka nakuhang isda, ano. Oh. Ito din, oh. Nakabalot-balot kasi. Mm, sarap nito. Talakitok din siya na maliit.
Mm-hmm. Daming isda. Ayan. Oh, ito naman maya-maya.
Hala, may ano, may kakaibang kulay oh.
Oh. Butterfly. Ayan.
Hmm.
Isdang dagat. Ayan, mga isdang dagat po ito.
Hala, ayan na naman yung malaki.
Ang dami namin kakatayin. <laughs> Marami kaming kakatayin. Ito na. One, two, three, up!
Hala!
Oh! Diba?
Tatlo na yung malaki.
Frozen. Buti na ano, tumambay. Ano naman to? Wow!
Wow, dahil.
Daing!
Daing yan, yung ano, diretso mo na sa ano.
<laughs> Oo, pero ano siya? Ah, yun na binabad.
Yung uh, birador ba tawag doon?
Oo, ayan. Masarap to.
Bumili ako eh.
Pamprito. Pang-almusal. Mm. Ano to? Banak.
O, ay, bigay yan ni ano.
Mm. Sarap yan. Ah, ang kulay pink na
Wala na.
Isda.
maya-maya.
Hmm?
Mm.
Wala na, matinik na.
Oh, maya-maya.
Hmm?
Wala na.
Dami.
Oo. Maya. Ang laki ng alimango. Wow. Ang laki ng alimango. Wow, oh. Ang laki po ng alimango. Oh, ang laki. Salamat po sa nagbigay. Shout out sa iyo. <laughs> Shout out po. Ang laki. Ay, ito yung na-miss ko, alimango. Ay, oh, in-steam na siya pero lul-, ah, ah, ano pa rin to, lilinisin pa. Ayan.
Wow.
Oh. Grabe. Ah. Thank you. Ito yung mga sipit niya. Ang lalaki, oh. Sarap ito, igagata ko sa pako. Wow!
Wow, ang sarap niyan.
<laughs> Igagata sa pakuko. O, diba? O, lagay mo dyan. Ilalagay natin sa rep. Pero lilinisin ko muna yung ano, yun, oh. May mga, lagay mo dun. Yung ano, babrasin. Okay, ito naman, oh. Ito naman. O, ganito po kasi sa amin, kapag nauwi si Tito Herns. Yun yung gustong gusto ko pag nauwi siya kasi nakakabili kami ng, <laughs> ng sariwang mga isda, tapos pusit.
Tutukan mo, tutukan.
Ayan. Hmm, ilalagay ko po ito sa ref. Ayan. Hmm. Shout out kay Jujit. <laughs> O, ayan.
Nahuli ni Judith yan eh.
Nahuli daw ito. Si Jujit po ay ano po yun, classmate ko. Pamangkin ko yun eh. Ayan. Ang dami niya, oh. Masarap po itong adobo. Adobo or inihaw at saka sinigang. Alam niyo ba masarap po itong isigang? Sinisigang ko to. Ayan. Ang dami naming ulam, oh. Ilalagay namin sa ref.
Kasi yung mga mangingisda, hindi nakaka pangisda kapag ka may bagyo. Ayan.
Hello po, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon.
Hello.
Maraming salamat po kay Lola Berning sa padala po ninyong Lia.
And thank you din po, ah, shout out din po kay ano, Tita Eli po.
Kay Tita Ellie.
And thank you po sa padala niyo po na manok po na native.
Sa manok.
Salamat po.
Wow, ang sarap niyan.
Thank you very much po sa inyo.
Thank you po.
Thank
Masabi.
Hmm, at
you po sa pagpanood po.
Shout out sa lahat ng taga Burol at taga ano yun, Nagkawayan.
Shout out. Makakabakasyon din kami dyan.
wow. Miss na ba ninyo makarating ulit ng Mindoro?
Opo, namiss po namin gumala ulit, mag-ikot-ikot sa ano,
Apa.
Sa tabing dagat.
sa baybay ng baybay. <laughs>
<laughs> Sa baybay ng dagat.
Bye-bye nga, bye-bye. Sa baybay ng dagat.
Bye-bye.
O, ayan at mga pag ano po, pabalik ulit tayo doon kasi ngayon tag-ulan pa eh.
Sabay yung marami. Bye
Mahirap magbiyahe pagka ganitong tag-ulan.
Bye-bye po. Thank